Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Kasama mo ang Proyekto System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Pag-aaralan namin ang bawat parameter ng mas detalyado ng kaunti pa. Kung kinakailangan, maaari mong ihinto ang video. Iminumungkahi namin na tingnan mong mabuti ang bawat parameter ng kumpanya. Ihahambing namin sa iyo ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Anbio Biotechnology, ticker, NNNN. Ang pagsusuri na ito ay batay sa impormasyon mula noong Hulyo 13, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Organisasyon Anbio Biotechnology na bibilang sa subkategory. Medanalysis, 29 na kumpanya ang nakikibahagi sa pagsusuri. Titignan natin ang order table sa dulo ng video. Ang resulta para sa kumpanya ay 1.5 sa 10 puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay 1.1 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng balangkas ng buong merkado sa pangkalahatan, makikita mo na ang average na marka para sa buong stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa score na 1.5 puntos Anbio Biotechnology. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Anbio Biotechnology at pagbabahagi ng subkategory. Nakita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang mga share ng kumpanya Anbio Biotechnology nagpakita ng pagbabago ng 0%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa 2.9% subkategory. Market capitalization ng kumpanya Anbio Biotechnology nagkakahalaga ng US dollars 7.0 bilyon. Ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 116 na bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollar 0.02 bilyon, na may subcategory capitalization na US dollars 39 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Anbio Biotechnology sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay 6.112%. Ang halaga ng libro ay 0.043%. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang organisasyong nasa ilalim ng pagsusuri ay walang mga obligasyong pinansyal. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang price-to-earnings ratio ng kumpanya ay 2,835.2.
Na may average sa subkategory na 0. Ang market price ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory ay napakahusay, 2 puntos. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay US$2 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 805.5. Ang average para sa subkategory ay 3.3. Pagsusuri ng market value to revenue ratio kumpara sa mga indicator sa subkategory, bad, minus 1 point. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$10 milyon. Pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang marginality ay 28.9%, na ang average para sa subkategory ay minus 7.8%. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0.021%, na 29,005% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay $262,519,000. At sa subkategory na $900,000. Pagtatasa ng dami ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay $92.6 libong dolyar, na may average sa subkategory, minus $21.5 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat individual na empleyado ay US$326,000. Sa subkategory na $276,000. Pagsusuri ng dami ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa 0.6% na may average para sa subkategory na 3.7%. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 87% para sa kumpanya Anbio Biotechnology. Para sa subkategory, ang antas ng RC 14 na ay humigit kumulang 57%.
Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$49.27. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay hindi alam. Pumunta tayo sa talahanayan ng order, magagamit ito sa lahat, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng pagsusuri ng impormasyon. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagtatasa ng kumpanya Anbio Biotechnology. Stock Valuation Reference System GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Buksan ang sell order sa US$49.26. Bukas ang deal dahil medyo mababa ang rating at price dynamics ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay ginawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 11.5. Ang stop loss ay nakatakda sa 87.02. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng session noong Agosto 12, 2025, o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, GALI, magiging pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa aktwal na presyo. Salamat madla sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng Information System GURU.Markets.